Magandang umaga po sa inyong lahat. Oras ng magkape at pandasal. Ako po si Bishop Chito Tagle ng Diocese ng Imus. Pagnilayan po natin, makinig sa tawag ng misyon. Kapistahan po ngayon ng pagbabagong loob ni San Pablo. Mula sa pagiging masigasig na taga-usig ng ngalan ni Jesus at ng kanyang mga alagad, siya po ay nabago. Naging tagapangaral ng paghahari ni Jesus. Nag-iba ang misyon ni Pablo. Dati-rati, ang atas niya ay sugpuin ang paglaganap ng Kristyanismo. Ngunit mula nang magpakilala si Jesus sa kanya, siya ay naging tagapagpalaganap nito. Nabaliktad ang mundo ni Pablo. Ang dati niyang ibig patayin, ngayon ay kanyang binubuhay. Lahat tayo ay may mga piniling misyon sa buhay. Kailangan nating suriin ang mga ito panakanaka. Bagamat maganda ang ating intensyon, dumarating din ang kakitiran ng isip sa atin. Hindi na misyon, kundi obsession. Ang misyon ay nagbibigay buhay. Ang obsession ay pumapatay. Kaya mahalaga ang pakikinig sa Diyos na nagpapahiwatig kung nasa tamang misyon pa nga ba tayo. At kung matuklasan natin na hindi nararapat ang ating ginagawa, huwag pong mag-atubili na sundan ang Diyos tungo sa bagong misyon. Discernment and courage, mga tanda ng taong handa na magpaakay sa Diyos sa kanilang misyon. Manalangin po tayo. Salamat o Diyos sa paghirang mo kay Pablo upang maging misyonero ni Jesus. Turuan mo kaming kilatisin ang iyong tawag at maging matapang na tumugon. Amen.